Malungkot na balita nga po para sa mundo ng Pinoy basketball. Ang itinuturing na most well-loved basketball player sa ating bansa na si Samboy Lim ay pumanaw na po sa edad na animnapu't isa. Ito po ay kinumpirma mismo ng kanyang pamilya. twenty fourteen po nang ito ay maparalisa matapos ngang mag-collapse habang naglalaro at simula nga po noon ay nagumpisa na ang pinakamalaking laban sa kanyang kalusugan. At ngayong araw nga po, matapos ang siyam na taong pakikipaglaban ay namaalam na ang tinaguriang The Skywalker ng Philippine Basketball. Sa kanya pong naging karera sa hardcourt ay ibinuhos ni Samboy ang lahat. Bagamat naging isa sa pinakapopular na manlalaro ay nanatili itong mapagpakumbaba at mabuting ehemplo, hindi lamang po sa mga fans kundi maging sa mga kapwa niya manlalaro. Kaya naman po sa kanyang pagpanaw ay labis-labis ang pagdadalamhati ng kanyang mga taga-subaybay. Muli po nakikiramay ang P H Sports Bureau sa buong pamilya at sa lahat ng mga naiwan ng pinakamamahal nating si Samboy Lim.